So at ito na nga, so pag-usapan naman natin about dito kay Chiz Escudero. Nang nagsimula na ma-link ang pangalan ni Chiz Escudero sa anomalya ng project ng flood control, kung ano-anong ingay na ang ginagawa ni Chiz Escudero. Bakit nga ba ito ay nag-iingay? Ito ba ay dahil hindi siya kadawit o baka nililinis niya ang kanyang sarili? The reason kung bakit kung sino-sino ang kanyang pinagtututuro. At kung matatandaan din natin na ito ay tumakbo bilang isang pangalawang pangulo pagka vice presidente ni Chris Poe. At sa kasamaang palad nga nga ang So ito ay isang patunay na talagang itong si Chiz Escudero ay may ambisyon. Siguro na maging presidente. Kasi ayon dun sa interview noon sa ina ni Heart Evangelista, ay itong si Chiz Escudero ay nag-aambisyon na maging presidente. Kaso nga lamang, parang mapupurnada dahil sangkot siya sa ginagawa nilang issue. Pilit nilang ibinabato kay Martin Romualdez at idinadamay nila si Martin Romualdez, pero wala naman silang maipakitang ebidensya para patotohanan yung kanilang mga bintang at akusasyon. Pero sa kanila, napakadaming ebidensya. So ngayon, nananahimik siya. Yan ang tinatawag nating karma at nagmamalinis. Kanilang gawain, ibabato sa iba. Para nga naman yung spotlight nandun sa binabato nila. Yung simpatya ng mga bobong DDS nandoon sa kanilang binabato. Pero ang totoo, nasa kanila mismo ang problema at mga anomalya. Yung pagpapanggap nito ni Chiz Escudero na siya ay humble, mabait, very professional, kilos di makabasag plato, pero sa likod nito ay maraming kasinungalingan at pagpapanggap. Tapos ngayon, isinasangkot niyo si Martin Romualdez. Parang nakakatawa naman yun. From the beginning, tinitira nyo na ng tinitira si Martin Romualdez. Napakatagal na, napakarami yung akusasyon. Wala naman kayong mailatag na ebidensya at patunay na talagang itong si Martin Romualdez ay involved. Pinagtutulong-tulungan nyo na. Hindi na obvious. Maiisip mo na lang talaga na DDS versus Speaker Martin Romualdez. Alam naman natin na bawat pinagtutulungan, hindi kaya malakas. Kasi nga, ang gusto ninyo, eh maluklok si Sara kaagad o mapaupo kaagad si Sara na maging presidente para limot-limot na uli. Kasi pasensya na lang, thank you, thank you at sorry sorry na lang yung mga korupsyon na ngayon ay pinag-uusapan na at lumalabas na ang totoong magnanakaw. Yun ang dahilan, the reason kung bakit nyo hinihila pababa Martin Romualdez. Pero para sa akin naman, hindi ko pwedeng sabihin na peke o kasinungalingan niya sinasabi. Pero nga gaya ng sinasabi ko, ang isang akusasyon ay mananatiling kasinungalingan hanggat wala kang matibay na ebidensya para patotohanan niyang akusasyon mo. So ngayon, Chiz Escudero, sinungaling ka. Sinungaling kayong mga DDS. Sinungaling kayong lahat mga Duterte. Bakit? Eh puro kayo akusasyon, wala naman kayong ebidensya. Latagan nyo kami ng ebidensya, patunay na itong si Martin Romualdez ay involved. Hindi naman tinatanggap sa korte ang puro akusasyon. Dapat may matibay kang ebidensya. Kaya yun ha. Kaya Chiz Escudero, DDS, mga Duterte, your plan is fail. Come again. <laughs>